Eto na, <laughs> naging trending kasi yung ano eh, 'di ba? Yung microphone na hawak ni Niña Jose, tama ba ako,
Oh. Oo,
Dating artista sa
'di ba? Oo, na
oo.
PBB yun, di ba?
Saka sa Banana Split,
mabaho, 'di ba?
Banana Split yung
'di ba lagi natin ano,
Correct.
pinupunta natin.
Dating PBB.
oo.
Dating alaga rin to ni Direk Manny, di ba?
Oo.
Oo, go.
Yes, at isa na siyang ano ngayon, 'di ba? Nasa na siyang mayor.
Mayor.
Eto na, ang ating topic for the day, dapat bang sabihin ng naka-mic sa publiko na mabaho at pinapapalitan ang mikropono ng isang personalidad?
Pangasinan niya.
Parang nagaya niya,
Nagaya niya, 'di ba?
Oo.
Oo.
nagsalita siya tapos nabahuan siya
Naamoy niya.
Oo, na dapat ba or
dun sa mic. Dapat ba sa publiko, dapat bang ina-announce na pakipalitan itong mikropono, 'di ba?
Oo, oo,
Dahil ano, makyoho, ganon.
<laughs> Maybe ako.
gano'n.
<laughs> Ay, ano ba yan? <laughs> Ay, ang hirap nito
Ayan, no, 'di ba?
Oo na.
ah.
Oo, palit tayo gusto mo?
Yes.
Charot. Hindi, alam mo friendship talaga, 'di ba? Sabi nga nila kung may urbanidad ka at kung meron kang pinag-aralan, dapat ilagay mo sa tamang lugar ang pagsasabi na ano, pero parang mas the best yata na i-off ang mic, parang gano'n,
Oo.
Mm.
at saka sabihin sa mga staff, pakipalitan ang mic,
Oo.
Oo, correct.
'di ba? Parang gano'n.
Ay, bumalik agad
Oo.
Oo, parang gano'n.
ako.
Hindi yung kailangang ano, hindi kailangang i-announce. Kasi pero siyempre kung tao ka lang friendship, yung hygiene, talagang ano ka sa hygiene, bakit hindi mo makontrol minsan? Pero dahil personalidad ka, dapat ilagay sa tamang lugar.
Mm. Correct.
Yun para sa akin. Ikaw, Mildred, anong ano mo diyan?
Hindi ko alam kung paano ko to tatawirin, no? Pero siyempre dahil yes, maninindigan ko to.
Oo.
Kasi nasa personalidad eh.
Oo.
Minsan kasi sometimes we speak our mind eh. Parang ang hirap din kontrolin kapag ganun ang personalidad mo na napaka-honest mo, napaka-prangka mong tao.
Oo. Oo.
Parang may mga taong ganun na hindi kayang maitago. Kaya na-announce mo yon in public. So siguro ang intention niya lang siguro talaga is ano, sabihin kung ano yung nasa isip niya, hindi niya makimkim eh.
Mm.
Kaya nagpaka-honest lang siya. So, siguro ganun talaga yung personality niya, kaya sinabi niya talaga. At ang iniisip naman niya, wala naman siyang intensyon na iba na makasakit or something. Siguro ang hygiene talaga is very important to her.
Oh, pero may talagang merong tamang lugar, yun ang sinasabi ko.
Ganon.
Yun ang pino-point ko lang na dapat talaga, eh, maging mahinahon sa ganyan, isipin talaga na pwede naman talaga, eh, sabihin talagang, "Palitan niyo yung mic kasi ano, hindi ko gusto yung smell nito," parang gano'n na hindi naririnig, naka-live sa buong mundo, napapanood. Ayan tuloy, pinagpipistahan, 'di ba?
Oo.
Yan.
Baka hindi niya rin talaga kasi napigilan yung sarili niya na sobrang, sobrang kyoho. Yung ano, yung microphone, kaya talagang hindi niya naitago.
Gano'n?
<laughs>
Naging honest lang siya doon.
Gano'n.
Yun lang naman ang nakikita ko ha. Wala naman siya siguro intensyon na mamahiya dahil hindi naman niya siguro, sino ba yung ano, siguro kung sinabi niya, sino yung ano na sumunod sa akin dito?
Sumunod.
So, bago
Wow.
Bago ko.
ako, ganon.
<laughs> Pero,
Oo.
Makyoho ang mic, ano?
makyo.
Makyoho ang mic, ang baho ng hininga mo.
Mas iba yon.
Ah.
Siguro iba pa, mas Ano yun, mas matindi yun.
Oo, oo.
Pero alam mo, parehas naman kayo may mga puntos, di ba?
Oh, oo.
Oh, oh.
Siyempre, yung unang gumamit ng mic, mapapahiya dahil nasabihan ng gano'n na.
Oo.
Ang sabi pa nga, tabi-tabi po sa mga nagmemerenda, maasim daw yung amoy. Di ba?
<laughs>
Yeah.
Oy, 'di ba nag-react si Jake Cuenca, 'di ba? Oo, oh, go!
Papunta ako dun eh, di ba?
Oo.
Si Jake Cuenca ba talaga yun? Baka ibang Jake Cuenca lang na gumagamit lang ng ano, 'di ba?
Yun nga, baka pwede.
Oo.
Pero di ba, minsan, actually, sa isang noontime show dati na blind item, may isang singer na gamit-gamit yung mic sa isang noontime show na habang kakanta-kanta, nung nilipat sa kabila, ay, maksyon sabi nila.
Okey.
Yung kasama, masyo yung mic, o, na yung
Masyoho yung singer?
Yung mic.
ginagamit ng mic ng singer.
'Pag makyoho ba naiiwan talaga sa mic yun, 'pag makyoho?
Pero hindi sinabi. Hindi, pagsalta-salta na may amoy lang.
May amoy?
Yung talsik-talsik.
Wow.
Kaya, eto, iba-ibang mga singers, like sila Sarah Geronimo, may sarili-sariling mic, di ba?
May dala sila.
Pero nga dapat may tamang lugar kasi mapapaya sasabi, unethical, kumbaga sasabihin na, parang pinapaya mo, sino ka?
Mm.
Sino siya? Parang sasabihin ng iba, yung mga mayor, bakit
Wow.
Sino siya?
mayor ka?
<chuckles> Oo.
Parang pinapaya mo yung mga sumusunod. Masyado ko, maselan, di ba?
Oh.
Pero sa kabilang banda naman, siguro nga, talagang yun yung personality niya na talagang pinapakita niya, eto ako eh. Talagang kung ano ako, parang, in ano mo tawag sa English
Wow.
Baka feeling niya nasa ano siya, yung comedy bar, 'di ba mga comedy
na, <laughs>
<laughs> Hindi
bar?
di ba?
naman.
<laughs>
Pero feeling ko talaga, wala tayo sa debate ha.
Oo, tama, tama.
Feeling ko, kasi nakasama naman natin si Niña Friendship, di ba?
Si Niña, correct.
Lalo ng Banana Split, di
Oo.
Oo.
ba?
Sexy.
Kasi
Correct.
Flawless.
palabati yan, ma-PR yan, mabait naman yung batang yan, di ba?
Ah. Ah.
Oo, oo.
Kung natatandaan mo, yung boyfriend niya na ano, sa ating paunang sinabi, pati picture pinakita sa atin, di ba?
Ah.
Yung gano'n sa katiwala.
Correct.
Ibig sabihin, sa personalidad niya, mabait siyang tao, pero siguro hindi lang niya na-control yung ano,
Oo.
Yung sarili niya.
yung sarili niya pagsabi doon.
Oo.
Eh siyempre, iba yung showbiz ka sa ano eh.
Oo.
Saka siyempre, ikaw yung mayora, ikaw yung may-ari ng
Politics. Oo,
Oo.
bayan.
oo.
Tapos, abutan ka ng mic na ano, makyoho, di ba?
Iba yung dating tuloy. Oo.
Kasi yung mga staff naman sana next time, ba, di ba, alcohol is na
Mm. Magdalag alcohol spray.
Oo.
alcohol or something, bago nyo iabot sa mga ano, sa mga tao, i-sure nyo na ano,
Oo. O kaya
Correct.
mabango.
bago iabot kay Mayora, amuyin muna yung
Wow.
Oo, kasi mayora
Oo.
ano, mic.
yan eh. Hindi naman
Correct.
Oo.
basta-basta yan, di ba?
Kaya ako, hindi ko rin masisisi din para sa akin na, kanya-kanya, siguro yun nga yung personal, hindi natin masisisi na yun siya, na parang siguro wala din sa ano niya na, ay, may ma-hurt.
Yun. Mm.
Kasi nung inano niya, kasi kung mga,
So, di ba, baka mamaya baka masuka-suka pa siya minsan habang nagsasalita dahil hindi niya matiis yung amoy, di ba?
yung mga pag ganun. Wow. Oo. Correct.
Yan.
Correct. So, yan, wag na po natin questionin si Mayora. Mayor siya, di ba, ng Pangasinan.
Oo. Ang bilis ng ano, no, mayora na pala siya
Oo.
Oo, di mo akalain
ngayon, di ba?
Oo.
nakikita natin.
Oh.
Pa-sexy-sexy rin yung dati sa mga movies, di ba, friendship?
Hindi masyado,
Mm.
Hindi, oh.
parang mas ano siya, parang mas more comedy, parang ganon.
More on comedy. Correct. So, yan kayo po, mga classmates, sa tingin nyo ba unethical yung sinabi niya na mabaho yung kanyang mic na ginagamit o hindi?
Wow.
Yan, comment-comment lang po kayo, mga classmates.